Okay mga boss, gawa tayo ng short video. Ah, parang ano to, tips. Ang kadalasang tanong sa akin, paano daw kapag hindi nagsiswitch yung relay? So meron tayong ginagawang amplifier dito. Ituturo ko lang yung mga pyesa na dapat i-check at saka dapat ano, saan banda magsusukat ng voltahe. So meron ditong dalawang relay, pwede nyong i-check yan kung may supply. So ang supply niya mga boss ay nanggagaling sa so, uh, resistor na to. From dito sa A C input dadaan ng resistor, kailangan magsusukat kayo ng supply dyan. So mataas pang voltahe dyan, magdadrop na lang yan pag nakadaan ng resistor into twelve volts yan sa mga diode na yan. Pwede kayo mag-check dyan. Yan. Tapos yung mga dapat check na pyesa ay itong mga transistor, nasisira po yan. Yan. Itong mga capacitor din kapag matagal or ano, hindi nagsiswitch, pwede nyong i-check, baka open na rin yan or leak na yan. Itong mga transistor nagle-leak yan. O kaya itong two twenty K, yan, yung ano, red, red, uh, yellow, nag-o-open din minsan yan, kaya kailangan i-double check nyo. Tapos yung Zener diode, baka sira na din. So bukod dito sa ano, sa dito banda, i-check nyo din yung O C P na tinatawag. Ito yung O C P section ng isang channel, yan. Check nyo din yung mga pyesa dyan. Check nyo din dito, yan. Yan, i-check nyo din yung mga pyesa dyan. Kasi nakakonect yan papunta dito. Kapag ang relay namamatay-matay, ay may problema yan sa O C P. Yan. Kung nagra-rattle yung relay, so check nyo din yung Zener diode o kaya yung mga capacitor. Yan po yung dapat i-check kapag may problema yung relay. So, kapag may D C out din yung amplifier, yung main board, yung pinaka-output niya dito sa coil ka mag-check o kaya sa capacitor. Kapag may nasukat kayo dyan na D C out, umabo, kahit ano lang, mga one volts lang, hindi magsiswitch tong relay, mga boss. Kaya, i-check nyo din. Siyempre, kapag putok yung fuse, possible din na hindi magsiswitch yung relay. So, yan ang pinaka-basic na pag-check o kung saan banda titingin kung sakaling magto-troubleshoot kayo ng relay. Yan. Yan mga boss. So, sa mga supply naman, abangan nyo sa mga next time natin na video at susukatan natin ang supply yan para may pakita ko sa inyo kung ano yung mga dapat masukat dyan kapag okay na yung relay. Sa ngayon, ito lang muna gawa ng ni-repair natin to at medyo minamadali din natin. So siningit ko lang pag ano, pag turo sa inyo kung saan magche-check ng relay. Ngayon, kung ang problema nyo naman ay itong dalawa, hindi tumutunog, dito lang din kayo magche-check niyan. Yan, basic ano lang yan, uh, troubleshooting guide. Ngayon, kung ang problema nyo naman ay walang supply sa tone control, so ito yung pinaka-output, meron niyang dalawang regulator, seventy-eight zero eight, seventy-nine zero eight, yan, negative supply, positive supply, tas dumaan siya ng resistor. Tas i-check nyo din tong capacitor at saka diode kasi dito manggagaling yung supply niyan papunta dito. So from dito, Papunta dito, yan. So mga boss, paano naman kung halimbawa ang amplifier mo ay isa lang ang tunog? So pin-, marami pong pas-, possible na sira dyan. Unang-una, kailangan mo na ma-check mo dito kung parehas may signal na pumapasok. Kung may parehas dito pumapasok na signal, halimbawa left and right, meron. Pero gagamit ka mga boss ng audio trace niyan kasi inject mo dyan yung audio tracer mo para malaman mo kung tumutunog. Ngayon, kung ang signal dito ay isa lang ang pumapasok, balik ka doon. Dito ka sa tone control mag ano, sa tone, sa tone control ka magti-trace, pabalik ka dyan hanggang dito sa taas. So possible na dito sira sa volume or sa input board. Minsan nasisira din yung in-, ano, pyesa sa input board, uh, tulad nito. Yan. Maraming ano mga boss, at kung andito ka sa channel ko ngayon, mas maganda para mas marami ka pang matutunan, o kaya kung napanood mo lang to dahil sa, uh, nakalagay dyan na basic, uh, amplifier troubleshooting guide, uh, panoorin mo yung mga repair vlog ko sa Basicbob para makatulong sa'yo. Kung ang problema mo naman ay ito, idagdag natin. Kung ang problema mo naman ay kahit anong pihit mo ng input selector ay walang pumapasok na sounds, uh, walang nagsiswitch. So either sa dalawang I C na to, sira. So susukatan mo dito kasi ito yung supply nyo. Kailangan ma-monitor mo yan na meron siyang negative twelve, positive twelve. Ayun, negative twelve, positive twelve. Pag mayroong supply yan hanggang dito sa I C, ibig sabihin sira tong I C na to. So papalitan nyo yan. Maaaring pareho or isa lang dyan. O kung gusto nyo magsiguro, pareho nyo ng palitan, mga boss. Ngayon, kung hindi naman gumagana yung volume nyo, ay, nahulog. Kung hindi naman gumagana yung volume, papalitan nyo lang tong volume. Pag yung S-bus naman ay pagpindot nyo ay hindi gumagana, ang unang pinapalitan dyan ay yung switch. Kung hindi pa rin, baka sira na tong I C na to. Kasi yung I C na to mga boss ay para sa S-bus. Yan. Pag ang amplifier nyo naman ay nagloloko yung selector, yung speaker selector, ang ginagawa dyan ay pinapalitan tong ano, halimbawa, yung ano, pag ginagalaw mo, nawawala-wala yung sounds, papalitan na po ito, selector switch. Ngayon, kung ano, pwede mo naman yan i-rekta na lang, tanggalin mo dito, tapos i-ground mo lang. I-ground nyo na lang dun sa pinaka-terminal dito. Asa na ba yung itong ilalim niya, pwede nyong jumperan na lang lahat yan magkakasama. Yan. Yan yung mga basic troubleshooting na tinuturo natin. At kung hindi naman nagpa-function yung ano, uh, itong mga pihitan, pinapalitan lang yan ng bago mga boss. Ganon din naman sa mic. Pag hindi gumana ang mic, uh, ang unang pinapalitan dyan ay itong mic volume at saka echo.
Yan yung mga basic troubleshooting guide kapag mag ano, kapag magche-check ng amplifier kung anong mga problema. Ngayon, kung gusto nyo matuto mag-repair or makakuha ng ideya, i-subscribe nyo yung channel ko na Basicbob at baka doon may mga, uh, doon natin nilalagay yung mga ni-repair nating amplifier. Baka makakuha kayo ng ideya. Pagtiyagaan nyo lang mga boss kasi yung pag-aaral sa amplifier na uh, iba-iba po yan at saka hindi makukuha yan sa isang panooran lang. Kailangan matyaga po kayo. Isa po sa requirements para maging technician ay matyaga at mahaba yung pasensya at magaling mag-analyze. Yun lang yung maipapayo ko at God bless po sa ating lahat.